Ang ganda, di ba? Ayun, doon tayo nang galing doon. Yung may upuan na nakaupo doon. Linaw, no? Ito naman tayo. Ah. Saan po yung... Hmm. Ito sa may bandang dulo. May bakanteng lote. Siguro meron pang gagawing resort dito. Dito, pwede ka dito, oh. Residential. Gawin mo dun sa dulo, no? Hmm. Hmm. Ha. Pag gusto niyo pong mag-relax, pwede naman dito. No? Yan, lakad-lakad lang. Pang-exercise sa paa. Maaga pa naman. Mag-aalas otso pa lang yata. Pero parang umiinit na. No? Dito, medyo magaspang yung tubig. No?
Huh. Ganda, oh. Ganda dito. Ano? Ang ganda po dito. So, wag ko lang mabibitawan yung phone ko. Diba? Saan tayo punta? Tatawid tayo doon. Punta tayo doon, oh. May signal dito, di ba? Doon tayo nang galing. Ah, yan. Tawid tayo doon. Kasi mababaw lang siya. Hmm. Napakapayapa ng ano dito, tubig. Ano? O, diba? Ang ganda, oh. May mga ano dito, kubo-kubo. May nakatira yata dito, no? Ang ganda dito. Lahat tayo. Sa buhangin. May mga maliliit na talangka. May maliliit na talangka. Diba? Ay, nagsusunog. Ganda na. Diyan ka nakatira, te? Ah. Yung bahay na yon? Do- doon ka nakatira? Hindi malamig paggabi. Malamig. Madaling araw. Ang ganda, no? Nature. Walang ahas dyan, te? Ah, hanggang, hanggang dyan, hanggang dyan sa inyo. Hanggang dyan. Hanggang doon. Talaga? Ay, ang ganda. Ay, ang ganda, no? Puno lang muna tayo. Saan kaya tayo po? Yan. Ang ganda doon na. Kahapon ko pa tinitignan doon. Maganda. Mapayapa. May duyan.
Ang ganda, no? Upo tayo, upo. Tabi-tabi, tabi-tabi po. Maglakad tayo dun sa may batuan. Mapayapa dito, tahimik. Pagising mo, dagat. Nakaka-relax, no? Tayo upo. Hmm. Madami yung nagpupunta dito kasi may mga paper plate. Sana, hindi nila iniwan mga basura nila dito. Ba yan? Ito, forest. Forest talaga siya, oh. Tabi, tabi, tabi po. Tabi, tabi po. Ang dami palang basura dito, eh. What? Ah. Ang sarap ba? Ang sarap. Ah. Kaya lang nakayapak ako. Dito kaya. Malinis kaya yung tubig. Dito. Oh. Malinis naman. Bato. Bato, bato. Tandaan. Ano ba doon? Tayo doon. Bato tayo doon. Malambot. Daming isda dito. Parang hanggang dito lang tayo. Malambot yung lupa. Tatakot ako. Hindi siya buhangin. Parang lupa siya. Takot ako. Pahinga tayo. Na. Tabi-tabi po. Po tayo. Yan, po tayo. Yan. Ah. Ah. Okay. Ito. Ito na lang. Ah. Hmm. Ito na lang. Tabi-tabi. Ah.
Yeah! Ha. Hello sa inyo. Yan, naglakad tayo mula mula doon. Yung upuan ko nandun. And naglakad tayo doon. Papunta doon. Ito dito. Diba? Yan. Diba? Gusto ko pang pumunta doon, kaya natatakot na ako sa maraming bato. Tsaka baka madulas ako, may dala akong cellphone. Tama na, alis po, nakita nyo, diba? Sa Morong Bataan po to sa resort namin. Magkakatabi po to Amanpulo, Reysam, tsaka meron pang ibang ginagawang mga resort. Yan. Kaya pa yung kapaligiran, yung dagat tahimik. Ganyan lang yung dagat. Okay. Yan. Maitim na naman ako. Pahinga lang tayong konti, tapos maglakad na tayo, bumalik na tayo. Magpalit na tayo ng damit. Ayan. Ah. Kanta-kanta na naman sila. Hmm. Dami, ah, yung mga isda lumulundag. Ang galing nila. Nakita ko mga isda, lumulundag talaga sila. Good morning, ate. Andito ako, nagmumuni-muni ako. Naglakad ako. Naglakad-lakad. Kanina pa ako naglalakad. Mula doon. Saan ba yan? Yun. Yun doon. Mula doon. Doon. Oh, tapos doon, pumunta ako doon. Tapos doon. Tapos pumunta ako dito. Punta sana ako doon, natatakot naman ako. Oo, actually, swertihan na nga yung may signal. Kasi talagang usually walang signal dito. Wala talagang signal dito usually. Ay, nako. Wala kang makita. Bakit? Ay, nako. Mahina yung signal. Wala kang makita? Ah, what do you mean wala kang makita? Black, black ba? Black? Yan, yan dumaan. Nakita mo?
Ayan pang isa, oh. Wala kang makita. Mahina ba yung signal ko? Oo, mahina nga. Yan. Wala pa akong tulog. Ewan ko ba hindi ako nakatulog. Tapos si, at, si ate, si ate, ano, <laughs> init na init. Yung mga kasama niya sa kwarto, lamig na lamig na. <laughs> Tapos ako sa labas lang ako sa mga cottage-cottage lang ako pahiga-higa. Hindi pa ako natulog ng diretso. Wala, ninamnam ko lang, nagtambay lang ako sa may buhangin. Black, black lang talaga siya. Diba? Ba't kaya? Tapos, off ko na din. May kumakanta ng all at once. Pero, ayan yung view. Gusto kong magtampisaw dito, kaya lang hindi ko gusto yung buhangin. Masyadong maitim, takot ako. Tapos gusto kong pumunta doon sa batuhan, madulas yung mga bato. Takot ako, may dala akong cellphone. O, sige, ano yun ko na lang. Ano bang gagawin ko? Balik na ako? Balik na yata ako. Hmm? Ganun din naman. Ay, naku, hindi. Ma, ma ano pala ako, makakopy R. Sige, bye-bye po sa inyong lahat. See you po, see you po. Ayan, init-init na ako talaga. Bye.